Hello guys, uh, usapang charging tayo. Mayroon tayong Rusi one hundred na hindi nagcha-charge. Bali kabibili lang niya ng battery. Tapos uh, hindi gumagana yung kanyang push button. So nagpunta dito at uh, tinatanong niya kung ano yung problema ng motor. So diniagnose natin. Ngayon, paano natin malalaman kung stator o rectifier yung kanyang sira? So battery operated tong motor mga kaibigan. So paano natin malalaman mga kaibigan kung rectifier o stator yung sira niya? Ah, dito lang kayo magte-tester mga kaibigan muna sa kanyang stator. Bali tatanggalin niyo tong dalawang wire na to. Tapos gagamit tayo ng tester light. Ilalagay natin dito yung isa. Tapos dito yung isa. Tapos papaandarin natin yung motor. Kailangan uh, kung buo pa yung stator niya, kailangan ito. Malakas na malakas yung ilaw. Ah, pwede siyang mapundi. Ganon pag, pag normal yung kanyang stator. Ngayon papaandarin natin mga kaibigan, uh, check natin kung ano mangyayari. So ayun guys, ito galing to sa stator. Bali output to ng stator, yung dalawang yellow. Ganito lang mag-test mga kaibigan kung buo pa yung stator nyo. Buo siya pero mahina. Yan mga kaibigan, up, output na ng stator yan. Dapat uh, maputi na yung ilaw niya o kaya napupundi na yung bulb natin. Pero hindi siya napupundi. Yan. Uh, ang ibig sabihin niyan mga kaibigan ay mahina yung kanyang light coil kasi wala naman tong primary. Battery operated siya. So meron tayong pamalit. Papalitan na natin mga kaibigan ito. Uh, so ito guys yung kanyang uh, stator. Medyo nangitim na siya. Kaya siguro uh, mahina na yung kanyang output ng kuryenteng nilalabas. Yan. Para mga kaibigan, hindi kayo magdalawang dalawang palit ng charger o stator. Kumbaga dahil minsan nakabili na kayo ng charger tapos hindi naman pala charger yung sira niya. Uh, dito muna kayo magda-diagnose sa stator.
Yung dalawang yellow na to, ah, kailangan malakas yung ilaw niya. Kasi malakas na malakas dapat yan. Dito lang siya nare-regulate sa kanyang charger. Kaya doon siya humihina, doon kino-convert yung kuryente, ginagawa niyang twelve volts. Yung rectifier ang nagko-convert doon. Pero dito yung output dapat nito malakas. Yun. So ayun guys, nakabit na natin yung stator. Yan, kakabit na natin ngayon. Uh,
Tinanggal ko ng rubber ah. Kasi nag-repair na may karga.
may tatarayan na ka na.
Parang thirty-two. Para malusaw niya.
So ayun guys, uh, nakabit na natin yung stator. Hindi, nagkakarga na siya ngayon. Ah, gumagana na yung kanyang starter. Kanina hindi to gumagana. Okay guys, ah. Uh, oh, ayan. Okay na siya, di ba? So, ganun lang guys ang gagawin nyo. Ah, tatapusin na natin yung ating video. Ah, maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Ah, mag-subscribe lang po kayo sa ating channel at hit nyo na rin po yung ating notification bell para lagi po kayong updated sa mga video natin na i-upload pa tungkol sa mga motor. Alright?